At alam niyo po, Attorney JV, totoo yan. Itim po ang nararamdaman nating lahat ngayon kung ano yung nangyayari sa bayan natin. Kaso po, nung binasa ko yung program, nakalagay po doon, may best dress contest. Sabi ko doon sa mga kasama ko, kasi nahuli na dumating yung mga kasama ko eh. Nung nabasa ko yung program na may best dress, sabi ko, pakisabi, dalhan ako ng Filipiniana. Kasi sasali ako sa best dress contest, di ba? Siyempre. Sali ako sa programa na ito. Pero, nung pagpasok ni Robin Padilla, nakita ko yung kanyang barong, sabi ko, aba, napakaganda ng pagkasukat, pagkatahi. Yung sa akin, medyo maluwang-luwang pa. Sabi ko, wala na, talo na ako sa best dress. Tapos, nung pumasok si Senator Imee, natanggap ko na po na hindi ako ang best dress. Sabi ko sa kanya kanina, sabi ko, ang ganda ng green mo. Sabi ko, sa akin na yan. Binigay naman niya sa akin. Gusto ko yan dahil see-through eh, parang pang Ivana Alawi. Kitang-kita dito eh, no? Pero, kanina, nung nakatayo si Attorney Jimmy Bondoc dito sa harap, Attorney JV, naisip ko na siya na lang ang ating i-best dressed sa table namin. Kasi nagpagawa siya ng barong para sa oath-taking niya. Pwede kita i-oath dito, alam mo ba yon? Pwede ko i-administer yung oath mo. Pero masaya pa rin ako dahil ang nanalo ng ating best dress ay Sara pa rin ang pangalan. Sara Macasaet, ma'am, congratulations. At syempre, ang ating male best dressed ay Jambara Bin Ginula. Congratulations. Doc Marites, bahala na si Batman, di ba? Sabihin ko sa'yo, wala nang mas Pilipino pa sa akin. Kanina, si Jaira, yung atin pong lead organizer galing sa Office of the Vice President, 1:34 na. Nasa hotel pa ako. 1:30 ang magsisimula yung program natin, di ba? 1:34 na, nasa hotel pa ako. Sabi ko sa kanya, Jaira, sabi ko, gusto niyo ba na magsimula na kayo? Kasi ang usapan natin, 1:30. Hahabol na lang ako. Sabi ni Jaira, hindi. Kasi gusto ng mga kasama natin, mga kababayan natin, kasama kanila na kumanta ng Lupang Hinirang. So sabi ko, okay, pero sabihin mo sa kanila, traffic. <laughs> At malilate ako. Na totoo naman. Totoo din naman talaga. Pero dapat umalis ako ng alauna para umabot ako ng 1:30. Hindi ako aalis ng 1:34 para dumating ng alas 2. Isa pa, traffic yan. Yan lagi-lagi, pakisabi na traffic. Pangalawa, bahala na si Batman. Noong galing kami sa Hague, tapos nakalimutan ko lang eh kung ano yung topic namin ng nanay ko. Sa galing kami sa Hague, nito lang nag-duty kami, bisita doon kay dating Pangulong Duterte. May sinasabi siya sa akin. Tapos sabi ko, "Ma, bahala na si Batman, ma, uy." Tapos sabi niya, "Day, sino si Batman?" Sabi niya, "Lagi mo yan sinasagot sa akin sa chat. Sino si Batman?" Sabi ko, "Ma, si Batman ba? Yung cartoon character ba si Batman? Batman and Robin, Batman!" Tapos sabi niya, "Oh, bakit bahala si Batman?" Napaisip din ako, bakit nga ba bahala si Batman? Bagong ba, fresh na fresh yan. Kagagaling lang namin sa biyahe. Tinanong talaga ako ng nanay ko, sino daw si Batman? At hindi ko na rin alam, bakit ba bahala si Batman? Bakit hindi bahala si Superman? Spider-Man? Yan din kasi lagi na ang tanong ko, ang sagot ko sa lahat ng mga tanong na walang sagot. Kapag hindi ko pa naisip kung ano yung solusyon, bahala na si Batman. Kahapon, alam niyo po, galing kaming Hague. Nakita niyo po yung mga lakad namin doon dahil nagpapalit-palit po kami ng pamilya para panigurado na meron pong pamilya na nandoon nagbabantay kay dating Pangulong Duterte. So palit-palit po kami lagi. Ako, si Honeylet, yung kuya ko, sumama sa amin si Baste. So kagagaling lang namin doon. Tapos, sa sobrang pagod ko, sa totoo lang din talaga, pagod na din talaga ako na magbiyahe doon. Kasi, ano ba yung biyahe doon? 6 hours plus 9 hours, no? 15 hours yon papunta, tapos 15 hours yon pabalik. Tapos gagawin mo yon every 2 weeks. 15 hours, 15 hours. So napagod ako. Hindi ko na naayos yung aking gamit. Dahil umuwi lang kami ng isang araw. So umuwi kami ng 5, no? Tapos 6, nasa office tayo. Yes, umuwi kami ng June 5. June 6, nasa office kami kasi kailangan namin magpirma at yung mga mag-oath-taking. Pwede ka din mag-oath-taking sa office namin. May schedule pa kami sa May 25. At ayon. At pagkatapos nun, June 6 ay aalis na kami. So sa sobrang pagod ko, yung maleta ko, suitcase ko, galing sa Hague. Yun ang dinala ko.
Papunta sa biyahe namin. Galing kaming Vietnam. Sinama ko po yung anak ko at kami lang dalawa at nagbiyahe kami ng Vietnam. So yung dala ko, yun ay galing sa Hague. At nakakatawa dahil yung mga pasalubong na dapat maiwan sa Pilipinas ay nandito po siya sa Malaysia. Nagaling. <laughs> Ganyan, ang sobrang pagod ko na sabi ko sa kasama ko, ilagay mo na lang yung dalawang Filipiniana, ito dinagdag lang kasi nagkulang, dalawang Filipiniana, ilagay mo na lang yung pasok mo, tapos padala mo na yan. Yan na yung check-in. So kahapon, naubusan na ako ng damit. Tapos, sabi ko sa laundry, sabi nila 24 hours pa daw. So hindi mabalik kaagad dito sa hotel. So sabi ko sa anak ko, punta tayo ng mall kasi kailangan ko bumili ng t-shirt. Dahil kailangan ko ng pangpalit, no? Yung pantulog, okay lang yun, paulit-ulit eh. Kahit nung nagsimula siya nung May 24, pabalik-balik <laughs> siya. Okay lang yun. Pero yung sa panlakad, eh, kailangan talaga, fresh, no? So, sabi ko sa kanya, bili tayo ng t-shirt. Kain tayo, tapos bili tayo ng t-shirt. So, naglalakad kami sa mall, sa pavilion. Naglalakad kami doon. Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, naglalakad kami, sabi ko, alam mo, ang ganda ng Kuala Lumpur. Sabi ko sa kanya, ang daming laman ng kanilang mall, madaming stocks yung kanilang, ano mo yun, hindi ka napipilitan na ito na lang bibilhin ko kasi ito lang yung nandoon. Marami kang choices. Marami kang choices, napakaganda ng mall, tapos maayos. Tapos sabi ko sa anak ko, maganda to. Sabi niya, oo nga, ma. Sabi niya, dalhin natin yung dalawa niya daw kapatid. Dalhin natin sila dito para makita nila ang Kuala Lumpur. Even ang galing sa airport. Malayo ang airport, di ba? Pero napakaganda nung daan. Papunta dito sa sentro ng Kuala Lumpur. Hindi yung, sinabi mo, ma'am. Di ba, ma'am? Sa atin, alam mo, nakasimento naman siya, naka-aspalto naman siya, pero bakit gumaganon? Hindi ko maintindihan. Talaga, totoo. Dumadaan ka ng EDSA, nakasimento man siya, aspalto siya. Pero bakit dito, swabe, di ba? So, yun yung nakita namin na dapat kaparte ng programa natin sa Independence Day. Yung mga best practices sa ibang bansa na kayong lahat nakita ninyo. Dahil tumira, nagtrabaho, 20 years, 15 years, 10 years kayo sa ibang bansa at nakita ninyo Kung ano yung mga pinakamaganda na ginawa nila para sa kanilang bansa na gusto natin makita sa ating bayan. Na ngayon ay pangarap pa lang, pag-uusapan natin, pero sa susunod dapat nakita natin, naramdaman natin, at maipamana natin sa mga anak natin. Hindi yung kung ano yung 1990s, ay ganun pa rin ang ibigay natin sa ating mga anak. Kaya po napakahalaga ng celebration natin ng Independence Day. Dahil ito ay celebration ng ating kalayaan, pagpapasalamat sa ating mga ninuno, pero ito din ay pagkilala ng ating mga problema bilang bayan, at ito din ay panahon para tayo ay makapagbigay ng ating mga pangarap para sa ating pinakamamahal na bayan. Isang maisog na pagbati. Intro pa lang po yun. Ito po yung totoo na speech. Ito po yung totoo na speech. Kailangan ko po gawin ito kanina, si Senator Imee, sabi ko sa kanya, huwag mo ako kausapin, huwag mo ako kausapin kasi hindi pa tapos yung speech ko. Ginagawa ko siya. Tapos habang kumakanta si Jimmy Bondoc, gumaganon-ganon ako, pero edit ako ng edit ng speech. Habang kumakanta si Robin Padilla, sabi ko, Jaira, ipasa mo sa akin yung ano. Tapos sabi ni Senator Imee, "Baba, bakit parang seryoso yung speech mo? Bakit, ano, siniseryoso mo yan?" Sabi ko, hindi, trabaho ko kasi. Trabaho ko ang magbigay ng mensahe para sa inyong lahat.